Eto si Whitey, ang aming doe noong December twenty-five. Nung time na yan, hindi pa siya nanganganak. Sobrang takaw niyang kumain kasi ang mga kambing na buntis, matatakaw talaga silang kumain. Dito makikita na malaki na rin ang kanyang udder. Etong si Whitey, hinihintay na talaga namin siyang manganak, na before January, manganganak na siya. So, ayan na nga, January one, nanganak na siya ng isang buckling. Pinangalanan ng kapatid ko ng Uno. Kasi daw, di ba, January one. So, Uno. Pinanganak siya ng umaga ng January one. So, ang video na to is one P M. So, wala pa siyang twenty-four hours dito. Kaya makikita mo na medyo ganyan pa siya, mah-, mahina. Pero after ng ilang araw, makikita mo, tatalon-talon na rin siya. Bibigyan na rin siya ng iron vitamin sa kanyang ika-third day. So, ganun nga ang ginagawa namin sa mga bagong panganak na kambing. Tinuturukan namin sila ng iron vitamin sa kanilang ika-third day after na sila ay ipanganak.